O September twenty twenty-one, nagkakilala kami ni Congressman Zaldy Co sa isang pagtitipon meeting sa Shangri-La, Bonifacio. Doon ay napag-usapan namin ang plano ni Cong Zaldy na sumubok na magbaba ng pondo papunta sa aking distrito para sa iba't ibang proyekto.
Personal contact ha? Oh, agreement per uh, Zaldy Co.
Pagkalipas ng higit kumulang isang buwan mula sa aming unang pagkikita, ako ay nagpasa sa kanyang listahan ng mga proyekto na may kaugnayan sa flood control at ang mga proyektong ito ay lumabas sa General Appropriations Act of twenty twenty-two na nagkakahalaga ng, dito po, one, two, three, four, five, six, anim na proyekto po to.
Oh, siya talaga. Oh, direct siya kay Zaldy Co.
At ang pagkakatanda ko po to ay uh, five hundred nineteen uh, million.
Oh, di ba?
Ang una po. Ah, sa pagitan ng apat na taon, mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five, naging tagapagtaguyod si Cong Zaldy ng mga proyekto sa Bulacan First. Mahigit kumulang four hundred twenty-six na proyekto. Ang kabuang halaga ng proyekto na ito, ayon po sa nalakap kong record, ay hindi bababa sa thirty-five billion twenty-four million pesos.
Billion or billion?
thirty-five billion mga kababayan.
Billion, Your Honor.
Billion ha? Oh.
Andito po yung summary. Pwede ko pong state, Your Honor.
Go ahead.
Oh.
Sa taong twenty twenty-two, yun po yung una, BICAM lang po ito ayon sa record ko po. five hundred nineteen million.
twenty twenty-two mga kababayan. Ito election ito ha.
Sa twenty twenty-three, five billion seven hundred ninety sa N E P, three billion two hundred fifty sa BICAM, at three billion eight hundred ninety sa U A.
Sa twenty twenty-two, hindi pa nga nakababa si P R R D niyan mga kababayan. In-anticipate na nila na bumaba, uh, bababa si P R R D kasi patapos na yung term eh. Wala, ma, wala na magagawa si P R R D. Ah, probably, tayo ni P R R D, konti na porsyento nila makukuha kasi natatakot sila. Ito ngayon, lantaran twenty, twenty-five percent, thirty percent, twenty twenty-two. Kasi election, most likely gagamitin ito sa election mga kababayan. Kaya nga sabi ko dito, mukhang maiipit ito sa P B B M, uh, P B B M at si Tamba mga kababayan. Kasi election twenty twenty-two, di ba ang laki ng pondo ng uh, Uniteam? Di ba mga kababayan? Uh, saan kaya galing yun? I-comment nyo nga dyan. Ah, sino kayang mga benefactors ng kampanya ni na B B M? Oh. Ito, patuloy natin.
twenty twenty-four, five point eight billion sa N E P, sa BICAM five point zero eight four, sa U A three point three oh six. Sa twenty twenty-four, nagkakahalaga po ng total na fourteen billion one ninety. Sa twenty twenty-three, twelve billion. Sa twenty twenty-two, five nineteen. Noong pong twenty twenty-five ay seven billion three hundred eighty-five na lang po sa N E P. Wala na pong kasunod. Ah, sa bawat proyekto na pinapasok ni Cong Zaldy, meron akong binigay na obligasyon sa kanya para sa pondo base sa aming kasunduan noong twenty twenty-two. Ang kaniyang hinihingi na budget na ba, sa bawat proyekto ay dalawampu porsyento lamang po noong twenty twenty-two.
Ah, twenty percent. twenty twenty-two.
Kung makikita niyo po, Your Honor, isasabi ko na rin po ito, na yung larawan po ng nandun po sa kasama po ako, na nakatayo, yung opisina, yun po yung twenty percent po na twenty twenty-two inaayos po namin doon sa litrato po.
Ah, subalit noong taong twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five, ay tumaas ang porsyento ng twenty-five percent po.
Hmm, ako, may increase pa pala.
Ang pag-abot ng porsyento para kay Cong Zaldy sa bawat proyekto ay kadalasang hindi isang baksakan. Ito rin ay nakadepende kung paano na ipasok o na-insert. Kapag ang proyekto napasok sa N E P, ang unang sampung porsyento ay agarang binibigay ko kay Cong Zaldy. Habang ang balanse na fifteen percent ay paglabas na po ng G A A, G A A within one to two months. Uh, iniipon ko muna po yan bago po ipadala sa kanya.
Ito maganda mga kababayan, personal eh.
Kapag ang proyekto naman ay naipasok ni Cong Zaldy sa BICAM, ang unang sampung porsyento binabayad sa kanya matapos lumabas ang G A A at ang balanseng fifteen percent ay binibigay makalipas ang dalawang buwan mula nang maaprubahan ng G A A. Pero kapag proyekto ay naipasok gamit ang U A, ang dalawampu't limang porsyento ay agarang iniipon ko at binibigay kay Cong Zaldy. Ang
Ito direct talaga, personal experience mga kababayan. Siya yung direct contact kay Zaldy Co. Na-meet niya Zaldy Co, Shangri-La. Nag-meeting kagad sila. Paano magpapasok ng budget, proyekto, siya magbibigay ng listahan, papasok sa N E P. Agad-agad, bigay agad. Ilang porsyento? twenty percent ng twenty twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five percent. Nag-increase pa yung taripa mga kababayan. Akalain niya. Siya yung nagbibigay mismo. Hindi dumadaan doon kay Secretary or Undersecretary Bernardo. Ito mabigat to. Ah, compared mo doon sa statement niya laban kay Bong Revilla, Jinggoy at Joel Villanueva. Ah, kasi malaking argumento ang kakaharapin doon. Ito, klaro. Ito, patuloy natin.
pambayad para kay Cong Zaldy ay nanggaling sa mga advances mula sa kontratista, pero hindi na alam ng mga kontratista kung para kanino advance na yon. Ang pera na nakalaan para kay Cong Zaldy ay dinadala sa akin. Ako naman po ang nagdadala o naghahatid na hinihinging porsyento ni Cong Zaldy sa iba't ibang tao, tao niya. Hindi ko po siya na-meet during pagdadala. Ang tao niya po ay may alias lang Paul at Mark. Dahil sila po yung nag-message po sa akin through Viber, disappearing message po yun, na doon ko po dadalhin. May isa o dalawang beses na dinala ko sa parking lot ng Shangri-La Hotel, Bonifacio Global City, ang porsyento ni Cong Zaldy. Paminsan-minsan man, inahatid ko ito sa kanyang bahay sa Ladybug Street, Valle Verde six, Pasig City.
Ayun ako!
Mula Ortigas po, kakaliwa ka stoplight, may gate ka kanan, kakaliwa ka kanan, makikita na po yung bahay.
Nako, puntahan na kaya natin yan.
Uh, minsan po, inuutos ko lang po, minsan po ako po ang nagbababa. May tao lang pong tatanggap, tapos po, iiwanan ko na po.
Again, mga kababayan, ha, ang bigat nito ha. Oh, may direksyon. <laughs> Alam niya yung bahay. Siya mismo yung nagdadala. Kausap niya si Zaldy Co. Hindi dumaan ng ibang tao katulad kanina ni Undersecretary Bernardo. Oh, sa bahay pa niya hinahatid, may direksyon pa, may address pa, may tao pang tumanggap. Yan, nako. Oh, most likely sa bahay, kahit tao yan tumanggap, oh, may pera, oh, eh, wag mong sabihin na hindi alam ni Zaldy Co. Oh, bahay ni Zaldy Co, tauhan niya nandun. O saan man yun ilalagay? Wag mong sabihin na hindi makikita yun. Na lim- limpak na pera. Hindi, hindi magtatanong sa Zaldy Co saan galing, galing yung pera na yan. So most likely, naibigay yan. Oh, klarong-klaro itong statement na ito.
Oh.
Dinagdag ko na dahil lumulobo ang pondo ng Bulacan, napag-usapan namin ni Kong Zaldy na kung meron akong pwedeng mapagbabaan sa iba't ibang District Engineering Office. Nang dahil dito, naging noong twenty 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 twenty-five, nagbaba si Kong Zaldy sa sumusunod. Bulacan second, five hundred seventy-three million. Tarlac first, twenty twenty-three, one point three fifty.
Nako.
Sa twenty twenty-four, sa U A, one six fifty. Tarlac second, nine hundred twenty-five.
Nag-branch out pa.
Tapos twenty twenty-four, one billion twenty-five. Pampanga, isang, sa twenty twenty-three, one billion one twenty-five.
Nag-branch out.
twenty twenty-four, seventy-five million lang po. Ah, wala pong alam yung mga tao doon na D E, ako lang po ang kausap nila. Ah, hindi po alam nila yun ay kay Kong Zaldy dahil ako lang po, hindi ko po pwedeng sabihin kung saan nanggagaling. Ito po, ang mga iba naman pong nagbababa ay nakilala ko ang kumpanyang Pearl Star.
Ah, stop na muna natin dyan mga kababayan. Again, i-comment nyo dito ha kung ano masasabi nyo. Ito, summarize natin. Amin pag-usapan natin, analyze natin dito ng mabilisan bago natin tapusin itong video natin mga or live stream natin mga kababayan. Again, yung statement dito laban kay Bong, Joel, at kay Jinggoy, medyo ano yan mga kababayan, malaking usapin yan. Kasi dumada, dumaan pa kay Usec Bernardo. Unless si Usec Bernardo sa susunod na hearing mga kababayan magsalita na talaga nagbigay sila. Tumanggap sila kay Henry, nagbigay sila doon sa mga politiko na yon, na mga senador na yon na ni-mention. Okay? So yan talaga dapat. Yeah, dapat makulong yan. Ah, wala nang usapan para ano. Oh, di ba? Pero dito mga kababayan, Zaldy Co. Okay? Klarong-klaro, na-meet niya, nagkausap sila, nag, nagkausap sila tungkol sa mga proyektong pwedeng ibaba, mapondohan yung proyekto. Ah? Merong pera, inihatid sa bahay, inihatid sa parking lot. Ah? Alam niya yung address ng bahay. Tauhan ni Zaldy Co ang tumanggap. Oh? Nung sinabi ni Zaldy Co, magpasok siya ng ganitong proyekto, proyekto budget. Pasok din. Oh, Zaldy Co mga kababayan. Ngayon, katanungan natin. Gagalaw ba si Zaldy Co kung walang amo? Oh, katulad dito, lumalabas dito sa statement ni Henry Alcantara mga kababayan na inuutusan siya ni either Usec Bernardo or Zaldy Co. Diba? Yung kina Jinggoy, Joel at Bong, utos galing kay Usec Bernardo. Kasi mas mataas sa kanya si Usec Bernardo. Hindi siya gumagalaw kung walang utos sa taas. Ganito din ang utos sa kanya ni Zaldy Co. Hindi siya gumagalaw kung walang utos. Kasi si Zaldy Co nag-utos, congressman mga kababayan. Di ba? So ito ngayon. Sa tingin niyo ba si Zaldy Co lang ang may kaya ang, ang, ang kayang gawin yan lahat? Sa tingin niyo ba si Zaldy Co lang ang mastermind dito? Nako mga kababayan.
Eto ha, wala itong patutunguhan. Okay? Eto, nakikita ko na itong pag-mention dito kay Joel, kay Jinggoy, most likely panglilihis lang ito mga kababayan. Kasi ito klarong-klarong direksyon, no? Personal knowledge, personal experience, Zaldy Co. Di ba? May kumpanya si Zaldy Co, SunWest. Bakit hindi inimbitahan? Bakit hindi tinatanong? Okay? So ngayon nga, katanungan natin, si Zaldy Co, gagalaw nga ba yan kung kahit walang abiso sa kanyang amo? Ha? Gagalaw yan. Sinong amo ni Zaldy Co? Of course, si Tamba. Mm. Sinong amo ni Tamba? Wala nang iba. So ito ngayon mga kababayan. Unfortunately, ha, so sa mga fans dito ni Crispin Boying Remulla, oh, ito pakatabi pa ni Henry Alcantara. Unfortunately, ginugulo dito ni Crispin Boying Remulla mga kababayan. Ha? Ginugulo dito. Bakit? Nagpabago-bago siya ng statement patungkol dyan sa application ng Witness Protection Program. Okay? Ang purpose po niyan ay pain po yan para yung mga tao magsasalita, lalo-lalo na yung mga contractors, mga kababayan, na may personal experience or knowledge din patungkol sa kanilang mga binigyang mga kongresista. Oh, ngayon nagpabago-bago ang statement si Remulla. So unfortunately, nakikita ko mga kababayan na base sa statement niya, we are dealing with unique uh, set of facts or information. May nakuha na siyang mga impormasyon dito galing sa mga posibleng witness. Kasi nga ongoing yung evaluation nila. Bakit ngayon dinagdagan niya ng mga requirements? Bakit isasali niya yung restitution? Sa pagkakaalam ko mga kababayan, pagkakaintindi ko, yung restitution ay laro yan ng mga abogado. Kasi para, para makita talaga ng mga judge or na halimbawa ng D O J na yung kliyente ng isang abogado ay sincere na maging state witness or maging witness sa pamamagitan ng pagsoli ng gamit. Diba? Ano, technique din po yan ng abogado, hindi po yan requirement. Kung gustong magsauli, then mabuti. Again, gusto kong maisauli din lahat mga kababayan. Pero ang hinahabol po natin dito ay ang oras. Habang pinatatagal ito ni Remulla dahil sa kanyang pabago-bago na statement, kahit lumabas na siya sa usapin ng batas, ah, Okay lang sa kanya. Okay lang sa kanya na yung ibang witness hindi na magsasalita. Okay lang sa kanya na yung mga contractors ay matatakot at umatras kasi walang proteksyong makukuha sa gobyerno. Kasi mga kababayan, oh, may nakausap akong engineer. Pero personal knowledge ko ito, personal ano. Um, pero of course, nasa lower rank lang kasi. Eh, sila nila nagkausap-usap. Gusto nila, sila mga engineers. Kasi matagal na lang alam to eh, wala lang sila magagawa eh. Kasi sila din yung paalisin sa trabaho. Ang agreement nila ngayon, I think buong Pilipinas, mga engineers ha, gusto talaga nilang ipin down itong mga malalaking isda. Itong mga kongresista, yung mga mambabatas na nag-insert kasi unang-una, sila yung mas malaking kita, sila yung walang ginagawa. Okay? Bakit? Sila din yung ma- nasa kapangyarihan na tanggalin ka sa trabaho kung hindi ka mag-cooperate. Kaya talaga, gus- yan yung gusto nilang managot itong mga congressman, malalaking tao. Pero ang problema dito mga kababayan, nililihis yung usapin ngayon. Yun nga, sabi ko sa umpisa ng video natin, nasaan na nga ba yung labing pitong congressman na, na sinabi ng mga Discaya? Bakit ito, statement ng umaga, walang ebidensya, ah? Makonsider pa ngang hearsay kasi dumaan pa ng ibang tao like Usec Bernardo, yung kaso, yung, yung sa situation nila Joel Villanueva at Jinggoy, bakit sa kahaponan may recommendation agad na file ng kaso at freeze yung assets? Okay ako dyan. Kasi para kung sakaling may sala sila, may makuha pa tayo. Pero bakit sila lang? Yan yung issue dito mga kababayan. Nangyari doon sa labing pito? Bakit walang hiningi na dokumento galing sa mga Discaya na magpapatunay sana doon sa labing pitong pinangalanan nila? Kasi most likely, hindi din yan mga bobo. Hindi din yan mga tanga yung mga Discaya na magsasalita, magbibigay lang ng pangalan na walang ebidensyang maipapakita. Most likely, may ebidensya yan, may pwedeng ipakita yan. Bakit hindi until now? Hindi hinihingi? Bakit yung usapin sa kanila nandoon pa rin sa magkano yung kinikita nila? Bakit hindi yun pag-usapan yung mga binulgar nila? Again, tanong ko nga, sino, aside from Zaldy Co, sino sa mga kongresista ang naka-freeze ngayon ang mga assets? O yung isa ngang kongresista na sikat, nagpa-feeding program pa nga.
Oh, kalain nyo yan? So, ito mga kababayan, ha, unfortunately, ha, again, ah, naging fan ako dito ni Crispin Boying Remulla nung congressman ito. Ah, nung naging congressman ito, naging fan ako dito. Ba, magaling ito, mag-isip, maganda yung mga argumento nito, yung mga paninindigan. Hindi ko alam bakit naging ganito ito ngayon. Kasi basically, balikan natin doon sa Witness Protection Program. Ha? Oh, pwede mo namang maglaruin yun, di ba? Ikaw, kung ako, ako si Crispin Boying Remulla, laruin ko yung, oh, sige. Ah, magsalita kayong lahat, apply kayo, evaluate natin. Subject for evaluation. Ha? Hindi ka na lang mag-disagree. Para maraming magsasalita, mga kababayan. Para makita yung, iba, yung ibang contractors, nako, makakakuha pala tayo ng protection galing sa gobyerno. So, magsasalita yung iba. Eh ngayon, kahapon, siya mismo nagsabi, eh, suli mo na. Ah, kahit wala sa batas, ha? Again, gusto nating maisuli yan lahat. Pero kailangan natin sumunod sa batas, mga kababayan. Wala tayong magagawa dyan. Yan nga ang sabi nila, ang batas ay matigas or hindi man natin gusto yung batas. Ano ba yung, anong ba, ba, bakit nasabi ko matigas, mga kababayan? Kasi literal interpretation, the law is hard, but it is the law. Oh, di ba? <laughs> Oh, kaya matigas. Yun nga, hindi nga natin gusto, kahit hindi natin gusto yung batas, yet yan ay batas. Katulad ng tax, uh, tax law natin. Hindi natin gusto yung tax law natin, pero yan yung batas. Huwag tayo magiging Erwin Tulfo dito, mga kababayan. Ah? So dito, ipit talaga. Walang mapupuntahan sina P B B M dito at si Tamba, mga kababayan. Pinapatagal lang ito kasi nakikita ko, pinagbibigyan ito ng pagkakataon na masira yung mga ebidensya at malilihis yung usapin dito, mga kababayan. Kasi kontrolado nila ngayon yung mainstream media. Ha? Again, i-comment nyo dyan, mga kababayan, kung ano masasabi nyo dito. Nako, um, ito nga ba kaya ang or yung pagiging ombudsman nga ba ang kapalit dito sa mga ginagawa dito ni Crispin Boying Remulla, mga kababayan? O, sagutin nyo, comment kayo dyan. Kasi o, nag-a-apply ito ng ombudsman. Delikado na tayo dito, wala na tayong maasahan dito. Pati D O J. And soon, yung ombudsman, mga kababayan, delikado na. Wala na tayong matatakbuhan nito. Ah, di, tayo pang ninakawan, tayo pang niloloko.
Bakit hindi nila ipurso? Ito may common denominator, Zaldy Co, common denominator. Ha? Tumugma dito, kahit hindi sinabi ni Henry Alcantara dito na ang mga kontraktor ay mga Discaya, yet tumugma. Sabi ng mga Discaya, nagbibigay kami sa mga tauhan na nagsasabi, oh, para sa taas, para kay Romualdez at Zaldy Co. Ganito din yung sabi ni Henry Alcantara. May common denominator, bakit hindi pinupurso? Di ba? So pinapatagal. So ngayon, next meeting, next meeting tuloy. Ah? Next Blue Ribbon Committee hearing, ang iimbitahan na naman si Usec Bernardo. Ah? So mag mag-uubos na naman tayo ng ilang oras sa hearing. Pag-uusapan lang itong nat natanggap na pera galing kay Henry Alcantara at papunta doon kay Usec Bernardo. At kung ano na namang sasabihin ni Usec Bernardo sa mga binigyan niya. Wala eh, proseso eh, wala tayong magagawa. Pero bakit hindi rin tignan yung kay Zaldy Co? Yung SunWest nga, hindi ko alam kung may, may subpoena na. Ah? But anyway, comment nakakagalit ito mga kababayan ha. Mukhang niloloko tayo dito. Again, i-comment nyo dyan kung ano masasabi nyo dito. Well, anyway, oh, shout out nga pala kay nung nag-comment sa atin last time, uh, hindi natin na shout out, Arnold Layugi. Okay, magandang umaga sa iyo sir kung nakapanood ka dito. So magandang umaga sa iyo. Okay, so dito na lang po muna tayo mga kababayan. Uh, paki-like po at share ng videos natin and then paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.